Nais ng iyong mga sandig na ika'y aking pagalingin. Subalit batid ko kung ano ang magaganap kung sakaling ikaw ay magising muli. Gagamitin mo ang iyong pagkalalaki upang makataas sa akin. At hindi ko mapapayagan yun, sapagkat akong naghirap na makamit ang puot na ito. At ito ay mananatiling hawak ko, anuman ang maging kapalit. Kaya hahayaan ko na lamang na ikaw ay magdusa hanggang sa ikaw ay mamatay.
Ginang Oray.
Hinihingi ko na itigil niyo na ang paggagamot kay Pulahan. Susundin niyo ang aking inutos. Ngunit kapag magtanong ang kanyang mga sandig, ipabatid mo sa kanila na pinagpapatuloy niyo ang paggagamot sa kanilang dato.
Ibig ba ng diwata ng lupa na kami ay magsinungaling?
Kapag tumutol kayo, gagawa ako ng suplong laban sa inyo upang kayo sumunod na kay Asina sa sulat.
Inaakala ba ng diwata ng lupa na ako ay natatakot pumaron sa sulat?
Napupuno na ako sa iyo, baliw na babaylan. Kapag hindi ako nakapagpigil,
Patawarin niyo na po si Bantay Hara. Hindi niya batid ang kanyang sinasabi. Tayo na, tayo na, Oray. Tayo na.
Hara, kung ipapatigil niyo ang pagpapagamot sa inyong bana, paano niyo matutupad ang inyong mga pangako sa kanyang mga sandig?
bukas, ipatawag mo ang mga sandig ni Pulahan, maliban kay Abueg. Ipabatid mo sa kanila na nais ko silang makausap ng sarilinan.
Hindi pa.